Si Nostradamus, isang Pranses na propeta at astrologo na naging tanyag sa kanyang mga cryptic na hula, ay nag-iwan ng mga hula na patuloy na pinag-uusapan at pinagtatalunan hanggang sa ngayon. Ang kanyang aklat na Les Propheties, na naglalaman ng mga quatrain tula na may apat na taludtod, ay puno ng mga simbolo at alegorya na tila nagpapahiwatig ng mga mahahalagang pangyayari sa hinaharap. Maraming tao ang naniniwala na nahulaan ni Nostradamus ang mga kaganapan tulad ng French Revolution, ang pagkalat ng bubonic plague, Black Death, na nagpabagsak sa malaking bahagi ng populasyon ng Europa, at maging ang paggamit ng Estados Unidos ng bomba atomika sa Hiroshima at Nagasaki. Ang kanyang mga hula ay nakasulat sa anyo ng mga quatrains, na mga tula na may apat na taludtod at puno ng mga simbolo at alegorya na mahirap maintindihan. Isa sa mga hula ni Nostradamus para sa taong dalawang libo dalawampu't lima ay ang posibleng pagbagsak ng isang malakas na bansa at ang pag-angat ng isang bansa mula sa silangan. Sa kanyang hula sinabi niya, ang kanluran ay maghihina habang ang silangan ay magiging malakas, at ang malaking kapangyarihan ay lilipat sa lugar kung saan sumisikat ang araw. Isang bagong kaayusan sa mundo ang babangon na huhubog sa pugon ng dragon. At ang balanse ng mundo ay magbabago magpakailanman. Maraming tao ang naniniwala na ang China ang tinutukoy ni Nostradamus sa kanyang hula. Ang China ay nasa silangan at ang dragon ay ang kanilang pambansang simbolo. Ang mabilis na pag-unlad ng China sa iba't ibang larangan tulad ng ekonomiya, edukasyon, teknolohiya at militar ay nagpapahiwatig na posibleng maungusan nila ang Estados Unidos bilang pinakamalakas na bansa sa mundo. Ang pagbaba ng ekonomiya ng Estados Unidos ay nagbibigay ng karagdagang suporta sa hula ni Nostradamus. Dahil sa patuloy na pagtaas ng utang at ang pagbaba ng produksyon, ang Estados Unidos ay nahihirapan na makipagsabayan sa mabilis na pag-unlad ng China. Isa pang kapansin-pansin na hula ni Nostradamus ay ang paglipat o pagtataksil ng mga alyansa. Sa kanyang mga hula, sinasabi niya, ang malaking imperyo ay papalitan ng isa pa, isang maliit na lugar na may kaunting teritoryo. Sila ang magbubunyag ng mga pekeng gawa ng ambisyosong tao mula sa kanluran. Ito ay maaaring tumukoy sa mga pagbabago sa mga alyansa sa pagitan ng mga bansa, kung saan ang mga kaalyado ay magiging mga kaaway at ang mga kaaway ay magiging mga kaalyado. Ang hula na ito ay nagpapahiwatig ng isang malaking pagbabago sa balanse ng kapangyarihan sa mundo. Kung papakinggan mabuti, ito ay tumutukoy sa mga posibleng pagbabago ng mga tauhan sa magkakakampi papunta sa magkakaaway at magkakaaway papunta sa magkakakampi.
Siguradong nasa politika ang pinapatamaan rito ni Nostradamus na sa ngayon ay nangyayari na rin sa iba't ibang mga bansa. Kahit sa Pilipinas madalas itong mangyari, ang shifting of alliance at political power. Ang pagtaas ng banta mula sa A I, Artificial Intelligence, ay isa pang malaking alalahanin na binanggit ni Nostradamus. Sa kanyang mga hula, binabanggit niya ang isang bagong pantas na may nag-iisa na talino na makikita ang isang buwan na nasa gitna ng gabi sa ibabaw ng mataas na bundok. Ang hula na ito ay nagpapahiwatig ng isang hindi pangkaraniwang at makapangyarihang A I na maaaring makaapekto sa buhay ng tao sa malaking paraan. Ang mabilis na pag-unlad ng A I ay nagiging isang katotohanan sa ating mundo. Ang A I ay ginagamit na sa iba't ibang larangan tulad ng edukasyon, trabaho, gobyerno at negosyo. Gustong ipakita ni Nostradamus na ang A I ay walang kamatayan, hindi tulad ng tao, kaya't maaari itong makaapekto panghabambuhay kapag hindi naagapan. At kung mapapansin niyo, marami ng negosyo ang gumagamit ng ganitong uri ng teknolohiya, mas mabilis, mas accurate at hindi napapagod, hindi katulad ng sa tao. Pero ang disadvantage nito ay maaring mabawasan ang mga taong nagtratrabaho at maging empleyado dahil mapapalitan na sila ng mga A I, kaya inaasahan sa hula ni Nostradamus na sa twenty twenty-five at sa mga susunod na taon ay magiging dominante ang A I. Ang mga hula ni Nostradamus ay nagbibigay ng pag-iisip at pag-aalala sa mga tao tungkol sa hinaharap. Kahit na mahirap sabihin kung talagang mangyayari ang kanyang mga hula, ang kanyang mga salita ay nagsisilbing isang paalala ng mga pagbabago at hamon na kinakaharap ng mundo. Patuloy na pinag-aaralan at pinagtatalunan ang kanyang mga sinulat na nagpapatunay sa kanyang patuloy na impluwensya sa mga tao. Isa sa mga pangunahing tema sa hula ni Nostradamus ay ang pagbabago ng klima at ang pagtaas ng mga natural na sakuna. Ayon sa kanya, ang lupa na walang tubig ay magtatagumpay ng mabilis at magkakaroon ng malaking baha nang makita sa kulay artsa. Ang pahayag na ito ay tila naglalarawan ng mabilis na pagkatuyo ng lupa at kasunod na pagbaha. Sa kasalukuyan, ang climate change ay nagdudulot ng mas malalakas na bagyo, pagbaha at iba pang uri ng kalamidad. Mahalagang tandaan na ang climate change ay dulot ng mga aktibidad ng tao. Ang pagputol ng mga puno at pagkasira ng kalikasan ay nag-aambag sa pag-init ng mundo. Ang mga puno ay may mahalagang papel sa pag-regulate ng klima at pagprotekta laban sa mga sakuna. Kung hindi natin ito mapapangalagaan, mas magiging mahirap ang ating sitwasyon sa hinaharap.
Isa sa pinakanakakatakot na hula ni Nostradamus ay ang posibilidad ng ikatlong digmaang pandaigdig. Sinasabi niya na maaaring magsimula ito sa taong dalawampu't dalawampu't lima o sa hinaharap. Sa kasalukuyan, maraming sigalot ang nagaganap sa iba't ibang bahagi ng mundo, tulad ng Ukraine at Russia. Ang patuloy na tensyon at digmaan sa pagitan ng dalawang bansa ay nagdudulot ng panganib hindi lamang sa rehiyon, kundi pati na rin sa buong mundo, Middle East. Ang patuloy na kaguluhan sa pagitan ng Iran at Israel, kasama ang iba pang teroristang grupo, ay nagiging sanhi ng hindi pagkakaunawaan at hidwaan. Sa Asya, ang agresibong postura ng China laban sa mga kalapit nitong bansa tulad ng Taiwan at Pilipinas ay nagiging sanhi rin ng takot at pangamba. Ayon kay Nostradamus, ang genetic engineering o bioengineering ay magiging pangunahing paksa para sa mga siyentipiko sa taong dalawampu't dalawampu't lima. Ang teknolohiyang ito ay may potensyal na magdala ng maraming benepisyo tulad ng pagpapabuti sa agrikultura at medisina. Gayunpaman, may kaakibat din itong panganib. Ang posibilidad na makalikha ng bioengineered creatures o hybrid organisms ay nagdudulot ng alalahanin. Maaaring magbukas ito ng pinto para sa mga ethical dilemmas tungkol sa buhay at pagkakaroon ng bagong uri ng nilalang. Sinasabi ni Nostradamus, mula sa human flock nine will be set apart, na maaaring tumukoy sa pagkakaroon ng mga nilalang na may kakayahang higit pa kaysa karaniwan. Nakita rin ni Nostradamus ang panganib mula sa pagputok ng bulkan, lalo na sa mga bansang nasa paligid ng Pacific Ring of Fire tulad ng Pilipinas. Ayon sa kanya, the earth will shake around New City, na tila nagpapahiwatig ng malalakas na lindol at pagsabog mula sa bulkan. Ang ganitong kalamidad ay maaring magdulot ng malawakang pinsala, hindi lamang sa infrastruktura kundi pati na rin sa buhay at kabuhayan ng mga tao. Dapat magkaroon ng bawat bansa ng komprehensibong disaster preparedness programs. Kabilang dito ang pagsasanay para sa mga emergency responders, paghahanda ng evacuation plans, at pagkakaroon ng sapat na resources para sa mabilis na pagtugon kapag may sakuna. Ayon kay Nostradamus, ang krisis sa enerhiya ay isa ring malaking problema na maaaring harapin natin. Sa kasalukuyan, mahalaga ang enerhiya para sa pagpapatakbo ng iba't ibang sektor, mula sa industriya hanggang serbisyo publiko. Kung mangyari ang isang malawakang krisis sa enerhiya, maaaring huminto ang operasyon ng maraming negosyo at institusyon.
Ang kakulangan sa enerhiya ay maaaring magdulot din ng pagtaas sa presyo nito, na magiging sanhi naman ng mas mataas na gastos para sa lahat. Sa kanyang hula para twenty twenty-five, nabanggit din ni Nostradamus ang posibilidad na mas palawakin pa natin ang ating kaalaman tungkol sa outer space. Maaaring makatagpo tayo ng ibang planeta o kahit alien life forms. Ang ideya tungkol sa pag-ulan mula sa asteroid o iba pang celestial bodies ay nagdadala rin ng takot. Kung totoo man ang kanyang hula, dapat tayong maging handa hindi lamang para harapin ang mga banta mula dito, kundi pati na rin upang matuto mula rito. Ang global warming ay isa pang issue na hinulaan ni Nostradamus. Ayon dito, mas lalala pa ito pagdating ng twenty twenty-five, kung saan maaari tayong makaranas ng malawakang tagtuyot. Ang ganitong sitwasyon ay hindi lamang magiging sanhi ng kakulangan sa pagkain, kundi pati na rin magdadala ito ng hidwaan dahil sa kompetisyon para sa limitadong yaman. Ang mga hula ni Nostradamus ay naglalaman ng mga babala tungkol sa mga posibleng banta na maaaring harapin ng sangkatauhan sa hinaharap, tulad ng pagbabago ng klima, digmaan at pag-unlad ng teknolohiya. Ang mga hula ni Nostradamus para twenty twenty-five ay tila nagbibigay diin hindi lamang sa mga banta, kundi pati na rin ang responsibilidad natin bilang tao upang protektahan ang ating mundo. Habang may mga posibleng panganib tulad ng digmaan, climate change at teknolohikal na pagbabago, nasa atin pa rin ang kapangyarihan upang baguhin ang ating kapalaran. Sa pamamagitan ng tamang kaalaman at pagkilos ngayon, maaari tayong makaiwas mula sa mas malalang sitwasyon bukas. Ang ating kinabukasan ay nakasalalay hindi lamang kay Nostradamus, kundi higit lalo sa ating sariling desisyon at pagkilos bilang isang pandaigdigang komunidad.